Hello, madlang people. Ayan, tapos na tayong kumain, mag-ulam ng froggy palaka. Pero hindi kontentong kain, hindi kompletong kain ni Dora kung wal, hindi mag-uulam ng mangga at saka magkakape.
Lipat na kuminak ita sino madadalang siya.
Di sana ako magkakape, madlang people, kaya lang kulang ang araw ni Dora kung walang kopi. Hello, Jay! Ilang years na ito, anak ko? Seven years na yata tong mug ko na to. High school pa ila din ni J J.
Jai.
Ito yung mug ko nga dito. Di pa nakikontest di Baguio.
Ay,
Ni J F Efren J. Raboy. Ayan, pinalagyan pa niya. I love you, auntie. Ana, ang galing naman. Ala, graduate ko may tata ni J J yun.
ay, wala ako no, third year ni Pulan.
Mes, mestro ka kumatatangatan, anak.
Graduating.
Sayang di kami tuloy.
Nga ngarud naga na ti dayjay ngarud hana nga
Yan, buhay na buhay pa rin ang aking mug mula sa aking pamangkin, token niya nung nakikontest sa Baguio.
hana nga na ko anti dayjay online.
Ayan, madlang people. Hindi kompleto ang araw ni Dora kung hindi mag-uulam ng mangga. Dahil marami pa tayong mangga, ang Dora mag-uulam.
Bro, man ti payong mo nga black ay nga brown.
Itamid Manam, ito payong sa Mercy Brown, dak na isubli.
Ne?
Ito kwarto yung kakita, ito kwarto. Ano nga payong ko dito kwarto?
Dati ni Wilson dati.
Ito ah.
Red.
Red, maroon, pink, ti payong ko. Blue, din to ni Brad Jun Alcantara. Tayan ti drawer ti kwa.
Why?
Dora box. Ang dami ko nakarkarwar nga payong. Hmm. Ganito lang kasimple ang buhay natin, madlang people. Kumain, gumala ang Dora. Pero ngayon, wala tayong driver, kaya taong bahay lang muna tayo ngayon. The drawer! Pinirwar dami ko, nagadupayong ko nakarwar. Ti, ti brown, awantan ti lamisaan. Di payong nga brown yung sampot ko, payong de tayong de jay. Pink, blue, maroon, mano nakarwar na payong. Tamtara ba ti Durabox amang nawantan di drawer? Sarap kumain madlang people ng nakafinger lang. Hindi tayo mahilig mag marunong magkutsara. Ang Dora di marunong magkutsara. Naksot sang gayam.
Ha?
Naksot san.
May kapalitan ko.
Kung di marunong magkutsara ang Dora, madlang people, kaya ganito tayo.
Dahil lang yan.
Mm.
So makita ko dyan.
No dati yung nagapo Santo nyo, wano dati dati.
Nya mo, nya ka mo, ang kuma nakikita ko.
Kita mo nagdanagan na, nagapo kong regional kantara data.
Ne, surveying services.
Mm.
Ni Bright yun.
Dakol. Di pa yung entered na di last year kada ni Paul di Bagyo. Nalagaan pa eh. Uy, dadatan sa payong kung kakailalak deta, nalagaan.
Mangitaan ka to tikwa, oy, baka mangala ka dito.
Entered ni Brad Junel Alcantara data.
Mangitaan ka to.
Yan, madlang people, see you again later.